So yun na nga guys, nandito tayo ngayon sa Manila Bay, Dolomite Beach guys. Ayan, napadaan ako dito, nagulat ako dito, merong black hole. Black hole! So merong ditong uh, hinukay guys, oh. Kitang kita yung tubig, oh. Ito na kaya yung ano, bubuksan na nila yung kabilang mundo. Kabilang mundo! <laughs> Ito kayong sinabi kasi nila guys na bubuksan na daw nila yung mga way or daluyan ng tubig na nanggagaling doon. Ayan, yung mga nanggagaling doon na ay piniserado dahil nga dito sa Dolomite. So dahil nga kaya siya sinirado, dahil nga yung mga toxic or yung mga naitatapong dumi na gagaling din sa mga building na yan ay bawal mapunta dito sa ginawang Dolomite Beach. So ngayon, uh, pinagpaplanuhan nga nila na buksan yung mga nakasaradong daluyan ng tubig o drainage. Ayan, ito na guys, oh. Ang pagkakarinig ko, tatlo yun eh. Sino ba yung may sabi nun? Si Bicol Sargo or M M D A? Basta narinig ko lang guys sa balita na bubuksan nga nila yung mga drainage na papunta dito. Kasi nga, ito yung itinuturo nilang dahilan kaya bumabaha yung Manila. Ayan, ito yung tinuturo nila kasi nga ay sinirado yung daluyan na papunta dito sa dagat. Kaya wala na malalabasan, kaya doon na bumabaha. Yun yung pagkasabi at yun yung pagkaintindi ko. So ito na kaya yung guys? Ito na kaya yung manhole na yan? Comment nga kayo guys. Or baka lang naglilinis lang talaga sila dito ng mga barado. Kasi may mga basura to guys eh. May mga basura dito. Ito yung ano, Dolomite. Sirado siya ngayon guys dahil dito. Dahil dito sa ginagawa nila. Kaya ay sinirado muna sa publiko itong uh, Dolomite Beach. Ano, sirado muna yan guys. Ay, meron palang hinuhukay dun oh. Yun na siguro yun eh, ano, isa sa mga bubuksan nila. Ayan oh. Mayroon kasing drainage yan guys, yung ilalim ng uh, Dolomite. Puntahan nga natin, lapitan nga natin. Baba tayo guys, baba tayo. So kawawa yung mga ano dito, yung mga vendors kasi dahil sirado na, wala nang pupunta dito na ano, na mga namamasyal. Sinirado nila. Ito yun oh.
Baho. So, papaimbestigahan nga nila to eh. Kasi nga, ito yung Dolomite, yung isinisi nila. Ay, hindi naman siya isinisi. Parang tinuturong uh, dahilan kung bakit bumabaha yung Manila. Ayan. Ito. Ito pa, meron pa dito. Oh. Hindi ko alam kung naglilinis sila or kung ito na ba yung sinasabi nila na bubuksan nila ang mga daanan or daluyan ng uh, drainage na manggagaling nga doon. Ayan. Na isa nga sa pinasara ng uh, nagpagawa dito sa Dolomite. Dahil nga, itong mga ano kasi dito guys, yung mga building na yan guys, kung ano yung itinapon nila, yun yung mapupunta doon sa mga creek. Tapos, syempre, ang bagsak niyan dito talaga sa dagat. Eh syempre, malinis na eh, may Dolomite Beach na eh. Eh kung bubuksan yun, di dudumi na naman yung uh, Dolomite. Yan. So yun, dahil nga ito yung tinuturo nila, dahil bumabaha itong ano, Manila. Eh sarado siya oh. Ang pati dito guys oh, binuksan nila. Ayun oh. Sa entrance mismo. Tubig pala yun dito ng ilalim, oh, inaapakan natin tubig. Yan, close pa siya ngayon. So bawal siya puntahan. So pati dito guys, mayroon din ginagawa dito. Mukhang naghuhukay din yata sila eh. O nagbubutas, ayan oh. Ito yung mga pang-cover. Ayun oh. Wala naman siyang basura. Yun, ang daming butas. Yun na kaya yung guys, comment nga kayo sa mga expert dyan, sa mga engineer dyan. Kung yan na ba yung sinasabi ng ano, ng M M D A na bubuksan na nila yung mga nakasaradong uh, daluyan ng tubig. O, kaya palang busy-busy dito at saka kaya pala sinirado.
Hanggang tanaw na lang tayo guys. Meron nga ano dun oh, nakaharang oh. Mukhang hahalukayan siguro nila yung dolomite. Ayun oh, may nakaharang na ano. Tapos may forklift pa oh. Wala, hindi kaya huhukayan nila yun. Ayan. Grabe yun, ngayon ko lang napansin to. Ang taas na pala ng mga yung reclamation, yung pagtambak, ang taas na pala oh. Para sa akin guys no, kasi ito nga yung itinuturo nilang dahilan ng pagbabaha sa Maynila. Ang problema, hindi lang naman kasi Maynila yung bumabaha. Pati yung Cebu, pati yung Mindanao, bumabaha rin naman. Eh, alangan naman yung dolomite pa rin yung dahilan, di ba? Para sa akin talaga guys, hindi ito dahilan yung dolomite kaya bumabaha yung Pilipinas. Ang dahilan talaga guys, basura. Limpak-limpak, hindi lang limpak-limpak, milyong-milyong basura ang nasa sa mga creek at sa mga ilog. Kaya naibabara niya at wala nang malalabasan ang tubig. Kaya umaapaw na siya sa lupa. Sa lupa. Yan. Kaya siya bumabaha. Hindi kasalanan ng dolomite, kundi kasalanan ng mga taong bayan na nagkakalat kung saan-saan lang nagtatapon ng basura. Kasalanan natin. Ang linis ng anong dolomite na yan eh. Diba? Yun lang.